Magandang hapon sa lahat. Ako si Alicia Megan Dumpot at ngayon ay ibabahagi ko kung ano ang wika na ginagamit namin sa aming lugar. Sa aming lugar ay gumagamit kami ng wika na Cebuano o dialekto na Cebuano Tagum dahil mas nangingibabaw sa amin ang paggamit ng Cebuano sapagkat kami ay galing dito. Marami din namang gumagamit ng iba't ibang wika sa amin, kagaya na lamang ng mga uh, taga-ibang lugar na, na lumipat sa aming lugar at ginagamit nila ang kanilang wika para makipagkomunikasyon sa amin, ngunit ito ay nahahaluan na ng Cebuano. Oo, masasabi ko na ang wika ay nagkakaroon ng pagkakakilanlan sa isang tao dahil malalaman mo ang, ang pinagmulan ng isang tao dahil sa kanyang wikang ginagamit. Ang wika ay ginagamit natin sa alamat, ang kultura at mga tradisyon. Kaya masasabi kong ang wika ay nagkakaroon ng pagkakakilanlan sa mga tao. Nagbabago ang paggamit ng wika depende sa henerasyon dahil ito ay nadadagdagan, ito ay ginagamit ng mga tao, ito ay um, nababago o nadadagdagan ang mga salita sapagkat iba-ibang tao ang gumagamit nito. Maganda talaga na ating siyasatin kung ano ang sariling ating wika, kung ano ang ating ginagamit, sapagkat ito ay nagbibigay ng pagkakakilanlan kung ano at ano ba ang ating pinagmulan.